Kapaligo naman ako ay ng mga manok. Kasi pinalto ko rin sila kagabi. Sana, ito muna, dami rin daw ang inyong manok. Zero mite at saka wash out. Pagsabay ko na ito kasi nakabuksan mo na ito eh. Pinahid ko sa mukha ng mga manok to eh. Parang may buon eh. Ihalo pa ito dapat sa ano, dalawang galon na tubig yung isang sachet nito. Tapos sabayan ko lang na itong ano, Palmolive na kulay pink. Yun, hahaluan ko lang ng ano, Palmolive na pink. Hindi ko sure kung pwede ito, pero subukan ko lang. Madami kasi yung manok eh, sixteen to eh. Pati mas isip ko paliguan ko na. Pero man ko na ito gagawin. Every month ko na gagawin. Tapos ito, ito na yung next month ito na gamitin ko rin. Triple X shampoo ng Buttercup. Alright.